Guys, andito na tayo sa snow. Naiiyak ako. Grabe. Andito tayo sa snow. Oh my God! <laughs> Oh my God! The snow is coming to town. Charis.
A few moments later.
So, ayan, naiinitan kami.
<laughs>
<laughs> Mainit.
Ang iinit.
Putang ina. Mainit.
Overdressed naman tayo ngayon.
Mainit. Mainit.
<laughs>
Mainit pala, guys. So, saan tayo maglalaro dito?
Sana may hangin.
Dito lang?
Pwede.
Snow, snow lang.
Ah, para malamigan ka. Kumuha ka.
Para malamigan. Umupo. Ay, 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 ay. <laughs>
<laughs>
Guys, ang init sa totoo lang. <laughs> At ready na ako. Ready na. Ready na ako dito. Dito lang. <laughs> Ang init!
Hindi, hawak ka ng snow para malamig.
Ay, sobrang init. Masakit sa mata. Alam nyo ba, etong salamin na to, di ba nag-pandemic, may mga ganito-ganito. May mga mask. Tapos, eto yon.
Video Picture?
Natago ko. Tapos, eto naman sapatos na to. Sa Shopee.
Sabihin mo pag go na.
O, di ba? Kaysa magrenta ka, di ganyan na lang. Love na init <laughs> talaga.
Iinitan nga ako.
Ah. O, di ba?